Mga kasubscribers, tingnan nyo. Meron na ako ditong isang maleta na ginawa. Ginawa ko po ito parang ano pa, month of January. Ang tagal na, no? Ready? Ready ka na bang umuwi, Mabeth? <laughs> Taran! Ayan! Lahat ng laman dito ay galing sa dumpster. So, pakita ko sa inyo. Ito ay lahat pasalubong. Anyway, wala naman talagang ano, merong nagmamay-ari nito. Maliban sa sapatos na itech. Kasi para ito sa anak ni Beverly Tal. Yarn. Halilapit kayo para makita niyo yung laman ng bag. <laughs> So, ito yung laman ng bag, mga kasubscribers. Ayan, meron tayong backpack. Tapos yung tsinelas. Costume. Tapos yung ating mga jacket na merong hoodie. Isa, dalawa, tatlo. May yung mga medyas. Ayan po. Ayan, oh. Dadalhin ko ito. Oh, ito pa, may mga t-shirt. Oh, sapatos. Nag-impake na tayo agad. Yan yung kabila. Tapos dito naman yung kabila. Taran! <laughs> Sapatos din. Oh. Ayun. Wala pong ano, wala pong nagmamay-ari nito. Bibit-bitin ko lang po ito pa uwi. Ay. Gandara. Oy. I love you. Yes, mga ka-subscribers, I love you. See you soon. <laughs> Oh, shoes. Oh, oh, eto pa. Para sa pamangkin ko. Oh. <laughs> Another red shoes. So, ready to go na talaga tayo. Hindi ko lang alam kung ano ba, yung timbang ba ng bag na ito ay tama o kulang pa. <laughs> But anyway, ayan po, nakapag-impake na si Mabeth Slots U S A. <laughs> Unang bag pa lang yan, ha? At syempre, kailangan ko na siguro yan patungan din ng ano, ng pambalot ng regalo. Kasi sayang naman ang espasyo. Parang ganito, tingnan natin kung kakasya. Oy, kasya, pwede. O, isa pa. Para makauwi na rin to ng Pilipinas, di ba? Oy, pwede, pwede. Medyo mahaba, ah. Pwede ba? O, ayan. Ay! <laughs> O, eto mga ka-subscribers. Ready to go. Magaan lang siya. So, mukhang kailangan pa natin itong lagyan ng ano, mga sampung balot ng chocolate. <laughs> Sampung balot? Oh, lala.
Nandito. Ang pagkain. Merong mac and cheese. Nahuhulog-hulog na. Ah. Ano nandito? Wala. Basura. Puro mga canned foods. Ah. Basura. Ano yun? Merong ano dun ah. Hmm, ano to? Uy, bubble wrap. Kailangan ko to. Ano to? Ah, ano siya? May dab. Basura. Uy. Nauntog na. Hmm. Iso. Ano to? Eh. Ano to? Rayon. Oh. May box kasi. Nasa baba. Maabot. Ay, hindi ko siya maabot. Tingnan natin to. Meron dito. Wala, box. Box. Hmm. Ang daming box. Hmm. Ano to? Hindi ko makuha. Ang bigat. Ito. Pagkain ng aso. Hmm.
Wasak na. Merong drinks dito. Energy drinks. Dito. Wala. May damit. Pakan dito. Merong mga foil. Huwag na yung foil. Daming laman. Ano to? Rice. Pasta. Tingnan ko tong pasta. Nahiwa na yung gloves ko. Huwag na tong ano kanin. Kasi basa siya. Pasta. And so, may candy. Ito pasta. Uy, ayun. Ano to? Wala. Na, nahiwa na yung ano ba, gloves ko. Daming box. Sa ilalim. Ah. Ayan. Lalagyan ng ulam. Pasta pa ba to? Ayan. Pasta pa. Pasta, oh. Oh. Huwag yan. Okay. Magbalik na tayo ng mga box. Yan.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So hali po tayo mag-shoutout and birthday greetings. If today is your birthday, happy happy birthday! More birthday to come! Happy birthday sa aking sisterettes, Angelica Bunagwa. Happy birthday! And welcome na rin po natin ang ating mga new subscribers. Welcome po sa aking channel. Maraming salamat po. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po pakiclick naman ang bells button dyan. And shout out also sa ating mga silent viewers. Thank you po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating pamamasura dito sa Jomerica. Shout out to Daisy Cavan, Merlisa Gonzalo. Shout out to Joylis Alcaide, Loida Valencia, Florenda Sayanco, Rowena Durano, Shawararat, Marley Gimito, Jane Yala, Felix Caban, Miss Chris Montero, Susan Garata, Enzo Fernandez, Shawararat, Richland Sorbeto, Ate Sheila Balute, Miss Vivian Cortez, Miss Jocelyn Castro, Christina Infante, Bernadette Tizon, Baby Rose Elcarde, shawararat to you. Miss Agustina Dublon, hello po. Marie Chris Napao, Marvin Mangalos, Sherlyn Mungkal, shawararat. And shout out also to Clement Jonathan, Vilma Abrimatia, Susan Aniyorn, Mister Armando Aniyorn, Ling Albor, hello, Julina Sumingot, Ara Magistrado, Beverly Tal, Miss Maritas Ayora, Ella F, shout out to you. Shout out to Miss Grace Ador, shout out. Manay Nicole Colina, Vanessa Sibaste, and shout out also Miss Roland Alas, Boyda Boyda, Miss Elena Robles, Miss Elaine Romero. And shout out also to Leia Nuke, Pelalin Bahasa, Nanay Mirna Gabayno, hello po, Briella Cabangis, Jenica Garcia, J R Ace, Nanay Bebe Francisco, Shawararat, Charmaine Sales, and shout out also Molly Nori, Mira Lisa, Miss Madeline Salvana, Miss Len Maroto, shout out to you. Eli Ops, hello, Farah May Aniyorn, and shout out also to Rex Sales, Chloe Jane Aquino, Nelsie Lamag, Lisa Laura, hello po, Hazel Narcisio, and shout out also Miss Len Maroto, Angelica Vivares, John Lester, Melissa Balais, Jem Polo, Melody Borbe, Shawararat, and shout out also Maureen Strella, Joanna Fernandez, and shout out also Maricris Entero Barongo, shout out, shout out, and shout out also to Rowena Mayral, Alma Borda, Leticia Samson, hello po. And shout out also Jennifer Dileg, Catherine Lagrante, Leticia o Samson, yes, na-shout out na natin siya. And shout out also Teresa Manuel, Mark Del Rosario, Shawararat, Lea Biludo, hello po. And shout out also Dream Big Vlog, Rolly Balais, Jessica Kahinde, and Miss Jessica Magbanua. At kung meron po ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching. Thank you!
Olala mga kasubscribers! So ito po yung aking mga nakuha. Ayan po, meron tayong bubble wraps. Tapos marami tayong mga pasta. Meron po tayong pagkain ng aso, dalawang balot. Merong pantin. Pasta, Monster Green. Meron tayong canned foods. Matagal pa po expiration date niyan, twenty twenty-six. Ayan, meron tayong Crayola, merong candies. So, yan po yung ating harbat. At ayan, may isang t-shirt. Oh, malaking t-shirt. Mukhang kasya yan sa asawa ko. <laughs> So, maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day!
Don't forget to like, share, and good vibes comment! Mabeth Slots Vlog!